We are here in Boston together with Melan. Hello guys, tara't samahan nyo kaming umikot dito sa Boston. At napakaganda ng itinerary naman. Nahanap ko din yung bilihan ng ano, plaka, Boston. At ito na naman guys, license plate Boston, dagdag sa aking mga koleksyon. Ayan guys, umiikot lang kami dyan. Napakaganda talaga ng lugar nila. Hindi nakakasawang ikutan. Ayan, basta tuloy-tuloy lang yung pag-iikot namin.
W. Brown.
Brown.
Laundry.
Ayan, ini-enjoy lang talaga namin yung moment na nandyan pa kami. Kasi bukas, wala na naman kami dyan sa Boston. Lilipat na naman kami ng ibang lugar. At yan yung old buildings nila na napakaganda sa city na yan. By the way guys, taglamig na rin pala dito. Kaya kung makikita nyo, yan yung mga puno nila, nag-iiba na yung kulay ng dahon at nagsilaglaga na rin. O, di ba guys, napakasaya talaga magtrabaho sa cruise ship kasi talagang nakakaikot at ang dami-daming lugar na mapupuntahan. Sup? <laughs>
Cool.
Yeah, I have the same
We are here in Boston.
Massachusetts.
<laughs>